Ngayong araw ngani, magre-release tayo ng mga rescued snake dahil wala tayong facility nito sa ating bahay. Gawa ng may mga kasama tayong bata sa ating bahay, delikado na rin. Kaya mas minabuti na namin na mai-release ito ng mas maaga. Huwag kayong mag-alala dahil malayo sa mga kabahayan ang pinagre-release namin ito. Sa gitna mismo ng kagubatan sa mga walang tao na dumadaan. Ang ahas na yan pala ay isang brown rat snake, pinagkakamalan ng iba na cobra kaya napapatay. Remorano naman ngani ang tawag niyan dito sa Albay. Coelognathus erythrurus naman ang kanyang scientific name, Luzon brown rat snake. Malaki ang tulong nito sa mga magsasaka gawa ng kinakain nito ang mga daga na sumisira ng palayan. Ayan, binitawan na siya ni Macdon, malaya na siya ulit dyan sa gubat. Pakarami kayo dyan sa gubat dahil malaki ngani ang pakinabang nyo sa ecosystem. Sunod naman ngani na binitawan namin dito sa gubat itong highly venomous Philippine Cobra, Naja philippinensis. Sa taas lang ito ng pinakawalan namin na brown rat snake, medyo malapit lang sila. Ayan, malaya ka na rin dyan sa gubat. Ito naman ngani ang pangatlo namin dito na ire-release sa gubat. Yan naman ang red-tailed green rat snake, Gonyosoma oxycephalum, non-venomous. Hindi naman natin kailangan patayin ang mga ahas na yan dahil may mga role ngani yan na ginagampanan para mabalance ang ating ecosystem. At yan, itinaas nga siya dyan ni Macdon dahil parang ayaw niyang gumalaw nung nakalabas siya sa sako. At yan, nang pauwi na ngani kami, nadaanan namin tong isang malaking dahon. Yan yata yung tinatawag na elephant ear kung hindi ako nagkakamali. Napakamahal nito sa Cubao nung nagtatrabaho pa ako doon sa halamanan. Napag-usapan naman ngani namin dito na mag-herping kami pagsapit ng gabi. Kaya mag-aantay na lang kami na kumagat ang dilim para makapagsimula na kami ng night herping. At yan, habang binibidyo namin tong tipaklong, napagtanto ko na kawawa pala sila kasi nasa likod ang kanilang tuhod. May nadaanan naman ngani kami dito na paper wasp, muntik pang masagi, sayang, takbuhan naman sana kami. Napakasakit kasi nito maka-sting or makatusok, kaya isa ito sa pinakaiiwasan namin na masagi pag nagna-night herping kami. At dahil gabi na ngani, magsisimula na kami mag-herping. Ito agad ang bumungad sa amin, isang labong or islang kung tawagin dito sa Albay. Ang sarap niyan pang-ulam. May nakita naman ngani kami dito kakaibang palaka, parang avatar siya, o tingnan nyo ang ulo. Pwede na sana pangsahog sa labong kaso hindi namin kinuha. Ito naman ngani, isa sa pinag-aagawan namin pag nakakita kami nito sa gubat. Hinog na bayabas. Meron naman dito isang gagamba, sa may daanan pa talaga siya gumawa ng bahay. Hindi mo naman kayang saputin ng tao na mapupunta sa iyong bahay. Kaya iniwasan na lang ngani namin, kawawa naman. Meron naman dito napakalaking bullfrog, sayang wala kami dalang panghuli. Hindi kayang hulihin ng kamay lang, napakadulas kasi niyan. At yan, meron naman ngani dito Mueller wolf snake sa taas ng puno ng niyog. Walang kamandag naman ang ahas na yan. May nakita naman ngani kami dito isa pang uri ng gagamba, napakalaki na nito. Yan naman yung tinatawag na cat face spider. Siguro kung yan ang gagamitin sa panglaban, panalo na. Gawa ng napakalaki talaga niya. Pero kung ito ngani ang gagamitin mo talaga sa panglaban, sigurado panalo ka na talaga. Yan naman ang Orphnaecus sp. May nakita naman ngani kami dito maliit na Asian box turtle. Akala mo naman huhulihin kung makatakbo. At ito naman, naghahanap yata ng kanyang makakain kaya pagala-gala siya sa gubat. Yan naman ang brown rat snake, non-venomous. Madalas naman ngani mapagkamalan kobra kaya napapatay ng mga tao. Paalala lang ulit ngani, huwag gagayahin ang paghawak sa ahas lalo na kung walang sapat na kaalaman dahil delikado sila.